Yung mga bali-balita na talagang bibitaw na sa pwesto ito pong si Speaker Romualdez.
Mukhang ganon, mukhang ganon. By all indications, mukhang doon papunta, 'di ba? Kahit kanina nagpa-interview si Deputy Speaker Ronnie Puno, yung nakita kong sinabi niya.
Apa.
So, ganun talaga pupunta.
Kung sakasakali, di ba, kadalasan naman kapag nagpapalit ng liderato, ano ho kaya ang magiging eksena diyan po sa House? Yung katulad din ho ba sa Senado na halimbawa may magbomosyon na ibabakante ang pwesto sa speaker, tapos may ipapasok, parang ganun ho ba yan? Tapos pagkatapos doon na magpapalitan na at may manunumpa na. Ganun ho ba rin eksena, Congressman?
Hindi, ganito po. Kung tama yung nakikita natin balita na siya po ay mag-resign, wala na pong kailangan magmosyon na vacant yung position ng speaker kasi automatically vacant na yun, di ba, pag siya po ay nag-resign.
Aha.
Then, ang kailangan po namin gawin ay bumoto ng bagong speaker. Ganun po ang mangyayari doon.
Apa. Pero ang lumulutang na pangalan